Kakilala kami noon sa tindahan na pinagtatrabahuhan ko sa Caloocan.
Uwe, sa kuryente ah. Bigyan niyo ako ah.
Mekaniko si Daniel, halos malapit lang ang pinagtatrabahuhan niya sa tindahan namin, Papa Dudut.
Bye.
Madali kaming naging close ni Daniel. Siguro ay dahil na rin sa mabait siya. At malakas ang charm kaya nakuha niya agad ang loob ko. Pero hindi ko ini-expect na mauuwi sa mas malalim na ugnayan ang aming pagkakaibigan. O Daniel, ang aga-aga nandito ka. Teka, mangungulit ka na naman ba sa akin? Tanong ko sa kanya habang tumagilid siya sa tindahan kung saan ako nagbabantay. Total naman eh, wala pa namang customer ang tindahan ninyo. Kaya makikipagkulitan muna ako sa'yo. Sagot naman niya. Teka Daniel, baka naman marami kayong ginagawa sa auto shop tapos naririto ka, nakikipagchismisan. Baka magalit sa'yo ang boss mo. Concern kong sabi sa kanya. Di magagalit sa akin ang boss ko. At saka tingnan mo ang oras. Alas 10 pa lang ng umaga. Break time namin kaya pwedeng-pwede kitang bisitahin. Inform naman niya sa akin. Eh ano naman ang plano mo ngayon ha? Mangungulit ka na naman ba sa akin na sagutin na kita?
Seb, gising na!
Ay nako Daniel, umasa ka pang sasagutin kita.
May tutor ka ngayon, Seb!
Natatawa kong response. Ganon? Ibig sabihin pala wala akong
Uy, salamat sa aking ninang. May pag-gift ang gamot ang aking pabango. <laughs> Gift niya sa akin galing Thailand. Thank you so much, ninang ko. Hala, ang bango. Ganito pala yun. Ay, ang bango. Hala. Oh, Hong Thai brand. Yung sa atin guys dito, Katinko no. Katinko dito sa atin, ah. Tingnan niyo yung sa Thailand. Ganyan siya, oh. Ganyan lang siya, guys. Ayan. Oh, yan yung laman niya. Pero sobrang bango. Ay, grabe. Ang lakas ng amoy. Grabe, ang sarap amoyin. Hala. Sakto na wala yung Katinko ko. Yung hinahaplas ko. Pero ito grabe, oh. Ganyan lang siya, oh. Hala, ang bango. Super. Thank you po, Ninang. Ah, sobrang bango.